Pag inuubo ka, ito inumin mo. Solmux, Carbocisteine. Kahit anong klaseng carbocisteine para yung sa ubo mo, matunaw yung plema. Pag sinisipon ka naman, itong inumin mo. Masakit ang ulo mo. Decolgen o kaya Neozep. Masakit naman ang lalamunan mo gawa ng dry cough mo. Mag-candy ka nito. Strepsil. Para hindi ka magkasakit, uminom ka ng Enervon na may kasamang zinc. Diba? Vitamin C siya, may B-complex na siya, vitamin E na, kompleto na siya. Para iwas sakit. Kaya sa panahon ngayon, ang mahal ng bilihin, ang liit ng sahod. Trabaho ka ng trabaho, tapos magkakasakit ka rin at bibili ka ng ganito ang mamahal ng gamot. Ito, mahal to. Nasa 60 pesos to, 70 pesos. Ito, magkano to? Isa, vitamins. Ito talaga dapat, mag-vitamins talaga tayo palagi. Kahit nag 8 pesos isa, sabihin na natin. Kasi ito, magkano isa nito pag bumili ka? Nasa 20 pesos. Ito, nasa 8 pesos or 10 pesos. Diba? 3 times a day pa pag nireseta ng doktor. Diba? Sayang din yung pagpapagod mo kung mapupunta lang sa gamot. Kaya ingat palagi.